Ang adobo ay mula sa salitang Kastilang adobar na ang ibig sabihin ay marinade. Ang sinigang naman ay hango sa salitang sigang o to stew sa salitang Ingles. Matagal nang naglalaga ng ulam sa suka, asin at bawang ang sinaunang Filipino bago pa man ito tawaging adobo. Noon lamang masakop ng Espanya ang Pilipinas. Ganon din, ang sinigang ay isa ng pagkaing Pilipino bago pa man dumating ang mga Kastila. Dahil sa suka, toyo, bawang, dahon ng laurel at paminta, maalat at maasim o kadalas ay may konting katamisan ang lasa ng adobo. Ang sinigang naman ay kilalang kilala sa pagiging maasim at malinamnam, dala ng sampalok, kamyas o di kaya'y bayabas. Maaaring hati ang publiko kung ano ang mas nararapat na tawaging pambansang ulam, adobo o sinigang. Pero isa lang ang tiyak, hinahanap-hanap saan man mapunta ang mga Pilipino na malasap ang tunay na sarap ng adobo at sinigang. Ikaw ba ay Team Adobo o Team Sinigang? Like, share at mag-comment ka na!